Was about to start.
Oh. Oh, ito na yung mga sinasabi dati ha. Ito na yung mga sinasabi dati oh.
And it was
Napakagandang pagpupuri, napakagandang pagkakasabi.
Tacloban ang pinakamagandang mayor sa buong, hindi sa buong Pilipinas, sa mundo.
Bakit ngayon nabago? Ah.
Wala akong kasi yung it's just an appreciation of beauty na dyan si Bongbong.
we are always reminded that he is probably the first local government official to come to Leyte, bringing relief goods and other medical assistance during the typhoon of Yolanda.
Oh. Oh.
It's one of my saddest in my life.
O, during Yolanda yan ha. Makikita ninyo ha. Oh.
Kahit
Mayor pa lang si PRRD nito. Ano na?
ang dalawang panyo.
Ah, pumunta na siya doon.
Kalimutan niya ng mga Taclobanon, ng mga Waray, na talagang nung pa, hindi pa naman siya presidente, hindi naman siya kailangan pumunta doon.
Oh.
Mayor siya ng Davao.
Oh.
Pero pumunta siya ron siya mismo at ang dami niyang dalang mga doktor, marami siyang dalang gamot, marami siyang dalang relief goods at nakiramay naman siya doon sa mga napinsala doon sa Yolanda. At hanggang ngayon hindi namin makalimutan yon at panay ang pasalamat pa rin ng mga Waray, ng mga Taclobanon sa kanya, sa kanyang tulong at sa kanyang malasakit na ipinakita sa mga naging biktima ng Yolanda.
Hindi ko malaman kung iiyak ako.
Oh. Talagang may malasakit.
I cannot shout in anger because you cannot be mad at anybody there.
Makinig kayo.
Maraming mga taga Davao na nagbibigay.
Tatay Digong lang talaga sa kalam. Makinig kayo.
Walang barangay doon, walang gumagalaw. Ang mga tao parang zombies naglalakad sa daan ng humingi ng pagkain. Anak, dito itong buhay na to.
I know that they really did a good job here, and of course the spirit, the indomitable spirit of the Waray, and especially in Tacloban, na talagang kahit ang laki na ng damage, ang laki na
Noong araw, hindi pa siya pangulo, parang lumuhod na siya sa kakapupuri kay Tatay Digong. Ngayon, nandyan na siya sa posisyon, hinahabol niya, tinutuligsa nila, pinabanata niya ng mga galamay niya sa mga tabi-tabi, hinahayaan niya yung pinsan niya tambaluslos.
dahil nga sa ay napakaganda namang makita na hindi pa nasiraan ng loob ang ating mga kababayan ay patuloy pa rin ang kanilang pagsikap para pagandahin ang kanilang mga buhay. Ayan ang Tacloban at mukhang gaganda pa.
Panoorin niyo ito guys hanggang dulo.
So if there is a silver lining to something as tragic as Yolanda, it brought back that fighting spirit of the Waray to rise once again and to again to be it's smart about that building and build back better, and that's exactly what they have done. I am so proud of them, and if there's any part that I may have played in it, I'm very proud of that part. So it is always
Oh, proud na proud siya noong araw. Hindi pa siya pangulo ha. Ngayon, bakit nabago?
State of calamity is not enough. There has to be a state of emergency
Ano ang tawag sa tao sa iyo?
government functioning. Yung inaasahan nila na police, army,
100% kang professional liar ka rin.
taga-gobyerno, lahat sila biktima.
Hindi ka pa presidente, pinupuri mo na, halos lumuhod ka na sa kapupuri kay Tatay Digong. Ngayon, presidente ka na, siniraan mo na.
Functioning.
Anong balak kung gusto mo ba tumakbo uli?
Hindi naman dapat ano, Sa Pilipinas.
Jr. on Monday, May 20, said that nothing was done by the two previous administrations regarding Yolanda recovery programs.
Oh. Nothing was done daw, oh.
The chief executive said rehabilitation started just 2 years ago, noting that nothing was done by the previous Duterte and Aquino administrations.
Oh.
In Tacloban City, the president was asked about the badly damaged Maharlika Highway in eastern Visayas.
Oh.
That's still that we all those rehabilitation, we only really started 2 years ago. Because
Really started daw 2 years ago. Ibig sabihin, sa kanya lang pala daw na umpisa yung rehabilitation doon.
nung nasa motorcade kami, siyempre dumaan kami doon sa mga main street. Ang main street ng Tacloban, yung Real Street. Eh. Nung tinitignan ko yung mga building, I have to say na talagang ang tibay ng loob ng mga Leyteño.
Sino yan?
Dahil kung tibay ng loob ng mga Leyteño, dahil kung titignan ko, meron pa rin mga sira na hindi pa naayos. Pero yung mga tinayo na bago, na building, na mga bahay, na, mas maganda kaysa doon sa dati. They took it to heart yung sinakasabi.
Oh, ang ganda niya pagkakapuri niya dyan. Hindi pa siya pangulo ng araw, ha?
Build back better.
Ito guys, paalala, galing ito kay Bugwak TV.
Silang, Cavite to join the taking of their barangay officials and SK officials.
Yung video na to.
Was welcomed by the former governor, Governor John Vic Remulla, and we had a very long discussion about local politics, as we always do, and the moves that are being made now, perhaps to ease the passage of federalism.
Oh.
He came and joined us, and Senator Cynthia Villar was also with us.
Oh.
So we were on a motorcade, and it felt like a campaign again because the candies and the T-shirts and whatnot, just like we usually do during the campaign.
Ano na? Noong hindi pa siya presidente niyan, nagsasalita siya ng maraming beses. Oh, yan. Pinupuri niya yung previous administration ngayon. Sinisiraan niya na. Hindi siguro magandang ano yun. Hindi magandang gawain eh. Kahit anti man tayo or pro, wala eh. Pangit eh. Anong purpose niya?
Nung nasa motorcade kami, siyempre dumaan kami doon sa mga main street, ang main street ng Tacloban.
Gusto niyang, anong gusto niya? Yung gusto niyang tumakbo uli?
Titignan ko yung mga building, I have to say na talagang ang tibay ng loob ng mga Leyteño. Dahil kung titignan ko, meron pa rin mga sira na hindi pa naayos, meron pa rin kulang na hindi pa nababalik.
Oh.
Pero yung mga tinayo na bago, na building, na mga bahay, na, mas maganda kaysa doon sa dati. They took it to heart, yung sinakasabihan na build back better.
Parehas lang ito eh.
Tacloban has
Ito, matagal tong senador. Walang natulong sa Tacloban.
people seem to enjoy.
Kung mayroon man siguro, di natin alam.
Late at night, by a visit.
Pero parang wala eh. Si Romualdez, nandyan na.
The president came briefly to join us, and just before the dance contest that was about to start.
Oh. Maliwanag pa sa sikat ng araw panalo nito.
And it was a good
Ngayon, siniraan niya na.
Tacloban ang pinakamagandang mayor sa buong Kung hindi sa buong Pilipinas, sa mundo. Wala akong it's just an appreciation of beauty. Nandiyan si Bongbong.
We are always reminded that he is probably the first local government official to come to Leyte, bringing relief goods and other medical assistance during the Typhoon Yolanda.
It's one of my saddest in my life. Never saw such magnitude of. Kaya nagastos ang luha ko dito siguro mga dalawang panyo.
Hindi makakalimutan niya ng mga Taclobanon, ng mga Waray, na talagang noong pa hindi pa
Siya na mismo na hindi makakalimutan ng mga Taclobanon yung mga ginagawa ni PRRD.
ng tulong. Pumunta ang dami niyang dalang mga doktor, marami siyang dalang gamot, marami siyang dalang relief goods
Pero anong nangyari ngayon? Bakit niya hinahayaang habulin ng mga tao, ng mga kaalyado niya, yung previous?
sa mga napinsala sa Yolanda. At hanggang ngayon, hindi namin makalimutan yun.
Kung pinapahalagahan niya yung mga nagawa at hindi nila makakalimutan, ibig sabihin tinitiis niya lang.
Pasalamat pa rin ng mga Waray, ng mga Taclobanon sa kanya, sa kanyang tulong at sa kanyang malasakit na ipinakita mga naging biktima ng Yolanda.
Gusto niya lang magsisinungaling. Dahil yan sa tiyatsa, dahil yan kung anong gusto niya para marating para sa sarili niyang kapakanan, sa mga pinsan niya. Oh. Kaya si Senador Imee, hindi natin maiwasan na talagang kumakampi dito sa matanda nating presidente nung araw, Tatay Digong.
I have to congratulate. I know that they are family, but they really did a good job here. And of course, the spirit, the indomitable spirit of Waray, and especially Tacloban, na ang laki na ng damage, ang dami ng namatayan, eh sila nakabalik pa.
Gusto pa niya habulin. Nung umupo yan sa Tatay Digong, unang inasikaso yung pagpapalibing ng tatay niya. Hindi pa siya presidente, tumulong na siya sa Tacloban. Ngayon, presidente siya, inuna niya yung pabahay.
Kahit na sa ganong klaseng
Tingnan niyo doon sa channel ni ano, sa Maisog, Hakbang ng Maisog.
lahat ng sakripisyo at ng dusa dahil nga sa Yolanda, napakaganda namang makita na hindi pa nasira
Eh si Rao, sa channel ni Bisdak Pilipinas. Siya yung may video sa mga pabahay na ginagawa dito.
ating mga kababayan ay patuloy pa rin ang kanilang pagsikap para pagandahin ang kanilang mga buhay.
Bago lang, pumunta sila doon sa Hakbang ng Maisog sa Tacloban.
Ayan na nga, gumanda ng husto ang Tacloban at mukhang gaganda pa. So, if there is a silver lining, something as tragic as Yolanda, it brought back that fighting spirit to rise once again and to again to be
Oh, pinagmamalaki pa niya eh. Gumanda na daw ng husto eh. Huwag niyo kakalimutan guys ha, Bugwak TV. Bugwak TV ang ano nito. Nanggagaling to. Ayan oh, mga pinapagawa ng dati Pangulo.
better, and that's exactly what they have done. I'm so proud of them and any part they have played in I'm very proud of that part.
Bakit sabihin niya na hindi pa nagawa? Yung highway siguro hindi pa natatapos kasi mismo si ano,
So it is always good to see that people bounce back from
Inday Sara doon. Ganon din ginagawa eh. Ganon din sinasabi eh. Pero yung pagtulong sa personal ng mga ano, mga mahirap doon sa Tacloban, ginawa na ng Tatay Digong yan.